Ayan na guys, ang tingnan natin yung sinain ko guys. Luto na yung kamuti ko guys. Ayan guys, sige guys, sige guys, sige ako ng mais guys, mais. Mais at saka ano? Mais at saka kamuti. Ayan, kamuti. guys. Masahingin so ko ngayon guys Yan ang mga ito pa Meron Guys Tain tayo kamote at maes Okay tayo lang guys Ayan guys na natin sinahin natin Ayan

isala na natin sinain natin guys gamote gamuti tsaka mais Kumirinta ko guys ayan <laughs> sain tayo ng gamote at saka Good. Guys, antayin mo na 'yan ha. Tala muna natin. Ayan na guys. Ang tingnan natin yung sinain ko guys. Luto na yung kamote ko guys. Ayan ang kamote. Tsaka mais oh. Wow, sarap ng kamote tsaka mais. Ito yung aking merinda guys. Mmm. Masarap talaga. Ano ba? Mmm. kamote anak kadang kamote lah ni susah bau payan ah oh. hmm meletak yang kamote ni terus hmm hmm almosan ko hmm meletak hmm nama es Mais oh, kamote, almusal. Ah. Okay, hanggang dito na lang. Babay. Babayu. Babayu.